So ayun, hello po ano sa inyo lahat mga kaibon. Ayan, panibagong video naman po tayo ngayon mga kaibon. No? Kamusta po kayong lahat? Um, ako nga po pala, ang Bicolanong mag-iibon. Ayan, Alex Aviary Official T V. So, kamusta po? Um, medyo kulang kasi tayo sa mga ano, upload na video ngayon na itong mga nakaraang araw, ano? Kasi um, gawa nga ng napakaraming trabaho na kailangan unahin. So ngayon mga kaibon, ang, ang i-share ko nga po pala sa inyo, ano mga kaibon, is yung tungkol dito sa ibon. Kasi may ibon ako dito na hybrid. So ipapakita ko sa inyo yung um, ano, yung itsura ng hybrid at saka nung hindi hybrid na ibon. So kaya tara ano mga kaibon, samahan niyo ako dito sa konting tips lang naman ito ng ano, um, ng pag-aalaga or pagkilala ng hybrid at hindi hybrid na ibon. Kaya tara. So ito po ano mga kaibon, yung sinasabi ko na hybrid na ibon. Ito pong ano, ito pong African lovebirds ko dito. Ayan, kung makikita niyo po ano mga kaibon, ayan, medyo malabo nga lang. Di ba napakadungis po ano ng ulo. Ayan. Kalat-kalat yung ano niya, yung parts ng ulo na um, um, medyo maitim ano, tapos may kaunting kulay orange. So ganyan po yung hybrid ano mga kaibon. Kasi ang naging hybrid po yan kasi mga kaibon, kasi pinagbangga ko yung ano, yung Fischer, yung green Fischer at saka yung um, green personata. Bali ang tatay po niyan is green Fischer, tapos yung nanay niyan is um, ano, um, green personata or wild type na ano, na African lovebirds. So bali ano pa lang yan mga kaibon, bata pa yan, um, nasa um, simula nung pagka-hatch niyan sa itlog hanggang sa ngayon, siguro mga um, tatlong buwan, tatlong or patatlong buwan pa lang ata nung simula nung ano pagkaka-hatch hanggang sa ngayon na edad na to na ayan na nga siya. So di ba ano, um, kalat-kalat yung kulay black sa ulo niya, ayan oh. Tapos may kaunting bahid ng kulay orange dun sa may bandang noo, ayan oh.
Di ba kapag kaganyan, ano mga kaibon, kasi um, ano pa naman, ano pa yan mga kaibon, bata pa, maaaring um, tumingkad pa din yung kulay, yung kulay niya. Kaso talaga hybrid siya. Ayan, ano. And then, ipapakita ko din sa inyo mga kaibon, yung hindi hybrid. Kumbaga, yung pure na personata. Ito, kakatukin natin ito kasi may itlog na to. So, ang gagawin natin, palalabasin natin sa ano, sa pugad. Ayan. Ayan, ang gandang kulay. So, ito yung ano, may itlog. Ayan, oh. Kalat-kalat nga lang yung itlog kasi ano, bali tatlo yung itlog niyan. Apat pala. Medyo kalat-kalat ano, kasi hindi ko nalagyan ng ano, ng ano, ng nesting material o yung kusot. Ayaw lumabas nung kak. So, lalabasin natin. Ayan. Ayan, yan, yan po yung pure na personata, no? Napakaitim ng ulo. Ayan, no? Napakagandang kulay. Ang ano po dyan, ang hen po dyan is yung kulay blue. Ayan, blue perso, ano. Tapos itong kulay nito na, na dilaw, which is ano siya, um, pied. Yan po yung tak. Diba, napakatingkad nung ano, nung kulay nung mga ulo nila, which is may bahid nga din ng kaunting ano, ng kaunting dilaw yung kak. Pero pure personata po yan mga kaibon, ano. So napakagandang kulay po ng ano, ng mga personata na to. And then yung ano nga pala nito mga kaibon, yung hen, bali ibinenta ko na nga. Yung nanay niyan, bali ibinenta ko na kasi may pumunta dito sa akin nung isang gabi, gabi na na pumunta dito sa akin yung ano, bumili. So bali pinilit ako, no, nabibili niya daw yung nanay niya kasi kursonada niya nga daw din yung kulay kasi, kasi ano eh, um, napakatingkad kasi nung kulay nung pagkakaitim ng ulo nung nanay niyan. Kaya nakursonadahan, so wala akong nagawa, no? Kaya naibenta ko na din. Kasi yung tatay niya na green personata na sinasabi ko nga na green fisher is nakawala. So hindi natin naabutan na ano, nabukas pala or na nasira niya yung screen. Kasi yung screen lang naman ng breeder ko, ng mga breeding cage ko dito mga kaibon. Ito lang naman na, di ba, napakanipis lang naman ng screen na ginagamit ko sa breeding cage para sa mga ibon ko.
Um, sa ano eh, hindi natin or hindi ko nakita na nasira niya yung ano, yung screen, kaya nakawala. And then ito nga pala mga kaibon, ano, mapapansin nyo, or ito, ipapakita ko sa inyo itong ano, tatlong parakit ko dito na kulay blue. Ayan no. Kakahango ko pa lang yan or kakaharvest ko pa lang yan. Pero hindi po yan sa akin kasi ang ang may-ari po niyan, ang sabi sa akin, kukunin niya lang daw kapag ka may inakay na nga yung ano, ibon niya. Ito nga, may itlog na naman dyan sa loob. Diyan, ito yung ito yung kak. Ayan, an, yung kulay blue, yung nanay, ayun, sa loob. Bali, may limang itlog na naman ata ang nandyan sa nest box na yan. Kaya tinanggal ko na to. So hindi ko alam ano kung kailan yan kukunin ng may-ari. Ang medyo namumroblema nga ako niyan mga kaibon kasi napakaliit nung cage. Ayan o, diba? Good for one pair lang yan. Ang ganyan na size ng breeding cage. So kapag ka nilagay pa natin yung ano, yung tatlong piraso, ang tendency niyan mga kaibon, lalo na may itlog yung ano, yung um, yung nanay, ang mangyayari niyan mga kaibon, posibleng awayin, awayin yung tatlong parakit na to or yung tatlong anak na to kasi napakaliit. So hindi natin madidesisyonan yan mga kaibon ano, kasi um, hindi nga atin yung ibon. And then ito nga pala mga kaibon, itong um, itong um, cockateil na to ano, bali hinarvest ko pa lang din yan nung nakaraang araw kasi kung mapapansin nyo ano mga kaibon, may um, medyo ano na, pinagbubunot na no nung parents yung um, ibang parts ng katawan, no, yung, yung mga balahibo, kasi nga may itlog na naman yung ano dito, yung parents niyan. Bali hindi ko lang alam no kung ilan yung itlog niyan dito. Ito yung ano niya, ayan no, ito yung parents niya. Ayan, hindi ko nagagalawan, hindi ko nagagalawin kasi ano, baka itapon lang yung itlog, sayang. Kaya ang gagawin ko nito mga kaibon, siguro um, magka-count lang ako ng at least one week man lang dito sa flight cage na to. Ililipat ko na yung ano, itong ano, itong cockateil na to, and then yung hybrid nga na to na ano, na na albs, ililipat natin dito sa medyo malaki. Kasi kapag ka sa malaki kasi mga kaibon, maganda yung ibon, ano, kasi um, kumbaga buwelo sila sa paglipad, and then siyempre yung katawan nila malakas kumpara sa or compare sa ano sa medyo maliit na ano na kulungan. Kasi sa ganito is hindi naman sila makapaglipad. Kaya minsan makikita mo yung ibon kapag ka nilagay mo na sa ano sa malaki, parang hindi na ano, parang hindi siya sanay. Kaya ang ginagawa, pagapang-gapang na, na lang diyan sa ano sa loob ng cage. Pero kung bata pa is sasanayan na natin sa ganitong malaki. Um, napakaganda nung ano nung katawan ng ibon. So, hindi siya matamlay. Ang ginagawa niya lang kasi is palipad-lipad lang siya. So ito yung ano, hindi ko rin pa pwedeng pagparisin. Kaso nga lang yan mga kaibon, ano, nagbabanda din sila. So hindi ko ano sigurado kung baka pagbanggain ko din to kasi um, itong personata na to kasi ano siya eh, um, possible siya sa hen, and then yung Fischer na yon, um, possible din sa ano sa cock. So wala wala din akong ibang pwedeng pampares diyan, kaya di ko alam, baka pagbanggain ko na lang yan. So yun lang po ano mga kaibon, no? Um, pinakita ko lang po naman sa inyo, or pinakita ko lang naman sa inyo yung ano, yung hybrid na ibon, kung ano yung hybrid na o yung itsura ng hybrid na ibon at saka yung pure na personata. So yun lang po ano mga kaibon. Um, salamat po ano sa inyong lahat mga kaibon ano sa patuloy po na pag-support sa aking munting channel ano. So magandang gabi po and happy birthday po ano sa lahat mga kaibon.